Utos para sa walang katapusang panahon. Kung itinataas nila ang kanilang sarili, naligtas na sapagkat nilinis na ng dugo ng Panginoong Hesus. Kung sinasabi nila na hindi na ito naiwawala, kung kanilang sinasabi na ang takot sa Diyos ay napalitan na ng pangingilag sa masama dahil sa kanilang pag-ibig sa Kanya. Eh bakit marami pa rin sa kanila ang sumasadya sa pagkakasala? Ligtas nga ba ang mga nagpapatuloy pa rin sa paggawa ng kasalanang sinasadya? Ligtas rin ba ang kahit naniniwala kay Jesus bilang Panginoon ay nagpapatuloy pa rin sa panlalamang sa kapwa? Ang mga sadyang nagkakait ng kahit konting tulong sa mahihirap na kapatid? Paano ang mga kumakalakal sa salita ng Diyos at patagong nagpapayaman gamit ang pangangaral ng Biblia? Ang mga patuloy na nagiging mabagsik kahit sa kanilang asawa at mga anak. Mga palaaway sa kahit hindi kakilala. Sa lahat ng mga ito, hindi ba't pagtalikod at pagbabago ang tunay na hinihingi ng Panginoon sa ating lahat na nakakikilala at tumatawag sa Kanyang pangalan? Araw-araw man tayong magsisi, kahit umiyak man hanggang maubos ang luha, hindi man isisi sa iba at buong katapangang tanggapin ang ating kasalanan. Kahit araw-araw pa natin siyang pasalamatan at tawagin sa kanyang tunay na pangalan. E ano ang kabuluhan ng lahat ng ito kung patuloy pa rin tayo sa paulit-ulit na pagsadya sa ganitong mga kasalanan, lantaran man o patago? Kapatid, hindi nalilinlang ang Diyos sapagkat sa Kanya ay walang naitatago. Ang hinihingi niya ay ang tunay nating pagsunod. Tunay nga na siya ay naging alay noon para sa lahat ng kasalanan, pangunahin ang sa Israel. Kung kaya't ang mga sumampalataya at sumunod sa Kanya noon ay nagkamit ng gantimpala ng buhay na walang hanggan. Naipakita ito ng mga nanatili sa kanyang katotohanan, mga nagsipagtiis hanggang sa dulo ng kanilang buhay, at gayon rin sa marami na nanatiling buhay hanggang sa pagbabalik ng Panginoon para sa paghuhukom na siyang pagtatapos ng Old Covenant noong A D seventy. Ito ang sinasabi sa Matthew sixteen twenty-eight. Kaya nga tayo ngayon ay kabilang na sa New Covenant ng Panginoong Hesus, ang bagong kasunduan na humihingi ng tunay na pagsunod sa Diyos. Hindi na dapat nagpapabihag sa kahit anong batas at ritual na ginawa ng tao, lalo na't hindi itinuro o ginawa ng mga apostol noon, na ngayon ay pinatutupad bilang patakaran para sa pagkakamit ng kaligtasan. Dahil ang pag-ibig na tunay sa Diyos ay ang paggawa ng mabuti sa kapwa. Ito na nga ang nilalaman ng bagong kasunduang iniutos ng Panginoong Hesus, na tinalikuran na ng marami.
Matthew twenty-two thirty-seven to forty.
And he said to him, You shall love the Lord your God with all your heart, and with all your soul, and with all your mind. This is the great and foremost commandment. The second is like it, you shall love your neighbor as yourself. On these two commandments depend the whole law and the prophets.
Huwag tayong maniniwala sa mga mapanlinlang na turo na kapag itinanggap raw si Jesus sa puso ay ligtas na. Sasabihing sapat na ang pananampalataya lang upang ikaligtas. Salungat ito sa buong katwiran ng bilin ng Panginoong Hesus na naisulat sa Mateo seven twenty-one. Hindi lahat ng nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang gumaganap ng kalooban ng aking Ama na nasa langit. Sino tayo ngayon upang makapagmalaki at hindi sumunod sa mga ginanap na noong una pa man ng mga lingkod ng Diyos? Sapagkat ibinilin nga ng Panginoon ang ganito, datapwat ang magtitiis hanggang sa wakas ay siyang maliligtas. Patunay rin ang mga ipinasulat ng Diyos sa mga apostol. Kanyang gagantihan ang bawat tao ayon sa kanyang mga gawa. Sa kanila na sa pamamagitan ng pagtsatsaga sa mabubuting gawa, na naghahanap ng kaluwalhatian at karangalan at ng kawalang kasiraan, ay magbibigay siya ng buhay na walang hanggan, samantalang sa kanila na makasarili at hindi sumusunod sa katotohanan, kundi bagkus ay sumusunod sa kasamaan, ay para sa kanila ang puot at galit. Magkakaroon ng hirap at pighati sa bawat kaluluwa ng tao na gumagawa ng kasamaan, unay sa Hudyo at gayon din sa Griego. Itong sinabi sa Romans two verse six to nine. Malinaw na ang hinihingi ng Diyos noon pa man at gayon rin sa atin ngayon ay ang pag-ibig sa kapwa, ang paggawa ng mabuti na siyang pagmamahal sa Diyos. Hindi man nakakilala sa Kanya, ito ang tunay na ikaliligtas ng lahat. Paano kung sila namang nagmamalaki na nakatanggap na ng katotohanang ipinagkaloob ng Espiritu ng Diyos ay nagpatuloy pa rin sa pagsadya sa kasalanan at hindi napailalim sa katuwiran ng Diyos? Paano kung sila ay abutan sa dulo ng kanilang buhay sa ganitong kalagayan na hindi nakapagbago at tumalikod sa mga kasalanang sinasadya nila?
Hebrews ten verse twenty-six to twenty-nine. For if we go on sinning willfully after receiving the knowledge of the truth, there no longer remains a sacrifice for sins, but a terrifying expectation of judgment and the fury of a fire which will consume the adversaries. Anyone who has set aside the law of Moses dies without mercy on the testimony of two or three witnesses. How much severer punishment do you think he will deserve who has trampled underfoot the Son of God, and has regarded as unclean the blood of the covenant by which he was sanctified, and has insulted the Spirit of grace?
Katotohanang hindi natin maikakaila kahit ng ating konsensya ang kasagutan rito. Sapagkat kahit sa ating puso ay itinanim na ng Diyos ang kanyang mga utos. Wala nang makapagkakaila na hindi niya alam. Kaya't nakapangingilabot ang sa mga nagsasabing tumanggap na sila sa Panginoon, ngunit nagpatuloy pa rin sa pagsadya sa kasalanan. Hindi ba't kalapastanganan ito sa banal na Espiritu ng Diyos? Ganito rin naman ang tunay nating pagmamahal sa kapwa. Ang ipaalam sa kanila ang katiyakang sinasabi ng Biblia nang walang pagdaragdag at ibabawas. Maaari mang ituring na isang panatiko o kainisan at iwasan ng kahit mga kaibigan, basta't maipahatid lang sa kanila ang katotohanang makapagliligtas ay kasiyahan na sa atin. Hindi nga dapat na humihingi at umaasa ng bayad kapalit ng pangangaral, kundi upang ating ipaalam lang ang bilin ng Diyos para sa tunay na ikaliligtas ng bawat kaluluwa, upang sa pagsisikap ay makasunod sa Kanya. Hindi upang pagaangin ang kanilang kalooban at busugin ang mga pangako ng pagpapala, o kahit bigyan sila ng pag-asa ng kagalingan sa kanilang mga sakit. Hindi upang makasama lang sila sa simbahan para sa pagpaparami, lalong hindi sa pagtatayo ng bagong pananampalataya, sapagkat ang naitayo na ng Panginoon ay sapat na para sa walang katapusang panahon ng pag-iibanghelyo. Hangarin lang ang dalhin tayo sa kahalagahan ng pagtitiis na siyang tunay na hinihingi ng Diyos. Sapagkat ang Diyos ay mabuti, hindi maaaring makasama niya ang bagamat nakaalam na ng kabutihan ay hindi pa rin nagsusumikap sa paggawa, pagkat tahasang sumusuway. Dahil sa dulo ng bawat paghihirap ay may pangako ng tunay na kaginhawahan, hindi sa katawan, kundi ng ating espiritu, para sa walang hanggan, kapiling ang Diyos.